Hindi ko alam ang karma. Ang alam ko lang, mahal ko siya.
You're my sweetest addiction.
Sa piyesta sa aming bayan, isa sa mga events ay ang boxing. So pumunta kami ng mga kaibigan ko para manood. At doon ko unang nakita si Alden na naglalaro ng boxing. Magkabarangay kami kaya kilala ko siya. Habang sumasabak siya sa ring, ako ang kinabahan para sa kanya. Wala kaming connection sa isa't isa. May ka-live-in na siya habang ako may boyfriend. Ganun pa man, may lihim na pagtingin ako sa kanya.
You're my sweetest addiction. You're my
Isang sulyap lang niya, kinikilig na ako ng palihim. Kahit wala naman talagang kahulugan yung pagtingin niya. Ewan ko ba, para ba niya akong ginayuma?
You're my strongest inspiration.
Kagabihan sa fiesta, pumunta din kami sa sayawan ng mga kaibigan ko. At yun ang pinakamasayang gabi sa buhay ko.
And I love you.
Pareho pala kami ng group of friends, pero hindi siya pumupunta ng sayawan, siguro dahil ayaw ng partner niya. Pero sa gabing yun, nabigla ako dahil pagdating namin sa sayawan, nandun siya naghihintay sa amin. "Oh, ba't nandito ka? Pinayagan ka ba ng asawa mo?" Tanong ng isa sa kaibigan namin. "Nag-away kami, pahangin mo na. Sama ako sa inyo," sagot niya. Alam kong kasalanan pero bakit masaya ang puso ko na kasama ko siya? Fast forward natin, yun yung gabi na naging close kami. At nagdaan ang mga araw, nangligaw siya sa akin. Sabi niya, hindi na niya mahal ang kinakasama niya. Ako naman tong uto-uto, patay na patay sa kanya. Binreak ko yung boyfriend ko para sagutin siya. Tapos, pinaalam ko nila nanay at tatay na mamanhikan si Alden sa akin. Ang bilis lang ng pangyayari. Sabi ng nanay ko, "Yan ba yung kinakasama ni Leah?" Tapos sagot ko, "Opo, nay, siya. Pero nag-break na sila, nay," sagot ko. Tapos sabi ng nanay ko, "Naku anak, lagi niyang pinagbubuhatan ng kamay si Leah sa tuwing nag-aaway sila. Baka magaya ka ni Leah."
At saka nakakasira ka ng relasyon kahit hindi pa sila kasal, kahit wala pa silang anak, pero nagsama na sila sa isang bahay. Baka karmahin ka niyan. Nasaan na ba yung boyfriend mo na lagi kang binibisita dito? Mahabang sermon ng nanay ko. Ah, basta nay, mahal ko si Alden, walang makakapigil sa akin. Pag hindi kayo pumayag, hindi magsama na lang kami na hindi na mamanhikan. So yun na, wala nang nagawa yung nanay ko. Kahit yung mga tao sa amin, talagang nag-a-advise sila na huwag si Alden kasi na nanununtok ng babae, nagbubuhat ng kamay ng kanyang kinakasama. Pero para bang wala akong narinig. Kasi ang gusto ko lang sa panahon na yun is makasama siya.
It's true, there's no mountain
So sa gamitang pamamanhikan, nabigla ako kasi dumating yung tinatawag nating ex-boyfriend ko, yung hinawalayan ko. Kasi pinigilan niya akong magiging asawa ko si Alden. Pero wala din siyang nagawa. Wala nang nagawa yung nanay ko. So lalo na siya.
I could not climb as long as you
At natuloy nga ang pamamanhikan. Wala nang nagawa ang nanay at tatay ko. Walang nagawa silang lahat. Kasi talagang sinunod ko kung ano ang gusto ng puso ko.
are mine, and I thank
So yun na nga, pagkatapos niyang mamanhikan sa akin, so nagsama na kami. So sa unang taon, ang bait-bait niya, ang saya-saya ko, at hindi ko pinagsisihan yung naging desisyon ko. Kahit na usap-usapan sa barangay namin na sobrang iyak ni Leah na ex-partner ni Alden, at sabi nga raw na kung gaano kasakit ang nararanasan niya at nararamdaman niya, mas masakit daw ang magiging karanasan ko sa kamay ni Alden. Pero wala akong narinig kasi masaya ako sa panahon na yun at hindi din ako naka-feel ng konsensya sa nagawa ko sa kay Leah.
you for being
At habang tumatagal ang aming pagsasama, unti-unting lumalabas ang masamang ugali ni Alden. Hinding-hindi ko makakalimutan ang una niyang pagbuhat ng kamay sa akin. May dalawa na kaming anak noon. Umuwi siya ng lasing. Nagalit ako dahil wala na ngang pambili ng bigas. Tapos siya, iniinom pa ang kanyang kita sa pagbibenta ng balot. Bigla niya akong nilapitan at sinuntok ang tiyan ko at sabay-sabi, "Ang ingay mo!" Nabigla talaga ako at umiyak sa sakit. Nag-iyakan ang dalawa kong anak at nasabi ko sa sarili ko, ito na ba ang sinasabi nilang karma?
you. You're my sweetest
Ganun pa man, hindi ko siya iniwan. Kasi sa kagustuhan ko na buo kaming pamilya. At kahit buntis pa ako, pinagbubuhatan pa rin ako ng kamay. At marami pang sumunod noon pero hindi ko pa rin siya iniwan.
Addiction. You're my strongest inspiration, and I
Kahit pa sabihin ng mga tao na iwan mo siya, hindi ko pa rin magawa. Nabalitaan ko na may babae din siya at siya mismo umamin sa akin at humingi ng tawad. Tinanggap ko pa rin siya. Grabe talaga. Ito na ba yung karma sa tuwing sinasaktan niya ako? Naalala ko si Leah at ang kasalanan ko sa kanya. Alam kong late ang realization ko kung gaano kalaki ang kasalanan ko sa kanya.
love you.
Pero ganun pa man buhay ko kay Alden. Tiniis ko ang lahat. Kasi gusto ko buo pamilya ko. At sa pride na rin siguro na hindi isipin ng mga tao na mali ang naging desisyon ko. At higit sa lahat, mahal ko din siya.
It's true. There's no mountain I could not
Kapapanganak ko pa lang sa ikalima naming anak, balita-balita na sa amin na may babae siya. Sa tuwing tinatanong ko siya, nagagalit siya kaya nagdesisyon na rin din ako na hindi na rin tanungin. So 6 months ang bunso ko noon, nagpaalam siya na magbibenta na siya ng balot. "Oh, alis na ako. Alagaan mo yung mga bata ha," sabi niya. Nagtaka ako. Hindi naman kasi siya ganun magpaalam. Pero binaliwala ko na lang yun. Yun na pala ang huling paalam niya.
climb as long as you are mine.
Malalim na ang gabi, hindi pa siya umuwi. Hanggang inabot na nga ng umaga, talagang kinakabahan na ako. Iniwan ko yung mga bata sa aking nanay para hanapin si Alden. Sobrang kaba ko, baka may nangyari ng masama sa kanya. So habang papunta ako sa kanyang pwesto, nakasalubong ko si kumpare. Isa siya sa kasama na nagbibenta ng balot. "Pre, nakita mo ba si Alden? Hindi kasi umuwi, baka may nangyari sa kanya?" Tanong ko. "Naku kumare," sagot niya. "Di ba nabalita sa atin na may babae siya? Totoo yun. Yung babae niya may asawa din kasi. Kaya umalis sila ang dalawa kagabi."
And I thank you for being you.
Hindi ko din alam kung saan sila pumunta. Sinubukan ko namang pigilan. Kinausap ko siya. "Kawawa lima mong anak at ang liit pa ng isa." Hindi talaga nagpapigil. "Sorry Mare, wala akong nagawa." Hindi na ako nakasagot. Humagulgol na ako ng iyak.
Minahal ko, inintindi ko, pinatawad ko ng paulit-ulit. Pero iniwan pa rin ako. Ito na ba ang karma? Grabe pala sumingil itong karma. Hindi lang triple ang balik sa akin sa kasalanan ko kay Leah, kundi 5 times ang balik. May 5 akong anak na kailangang buhayin. So, gumuho talaga yung mundo ko. Paano ako maghanap buhay 6 months pa yung bata? Na-realize ko, hindi dapat manakit ng tao. Dahil, gustuhin mo man at hindi, sisingilin ka at sisingilin ng mga nagawa mo. At yun yung karma. May good karma, bad karma. So kung yung ginawa mo masama, so yung balik sa'yo, masama din. Pag ginawa mo mabuti, so yung balik sa'yo, mabuti din. At alam ko sa sarili ko na mali yung ginawa ko kay Leah sa pag-agaw kay Alden. Kaya ito na rin yung balik sa akin. Sobrang sakit. Kaya laging gawin kung ano ang tama. Sana may natutunan kayo sa kwento ko. Hanggang sa susunod. Paalam.